Ako po si Ildebrando Mangubat, palayo ko Randy. Ay itong farm namin before pandemic pa. So naisipan namin ng ecobricks dahil sa problema ng single use plastic, dapat tayo rin makatulong. So maraming school na nag-participate paano i-contain yung single use. Pinakamabisa at pinakamadali yung ecobricks. Ngayon, inadapt namin ang ecobricks. Ginawa namin siyang perimeter fence dito sa buong kahabaan ng aming farm. 800 square meter to. So, kailangan namin ng almost 8,000 ecobricks. Unti-unti namang nafi-fill up, pero patuloy pa rin kaming mag-ecobricks para makatulong sa kalikasan.